Sinasabi nila na kapag pinaghalo mo ang kanela at asukal at marahang ipinahid ito sa isang tiyak na bahagi ng iyong katawan, nakikinig ang pera. Hindi dahil ito'y mahika, kundi dahil may isang sinaunang bagay na nagsisimulang gumising. Isang alaala sa iyong balat. Isang panalangin na walang salita. Isang tahimik na hudyat sa universo na handa ka nang tumanggap. Hindi ito dahil sa kanela. Ito'y dahil sa enerhiya. Ito'y ikaw. Hindi ito pamahiin. Ito'y pokus. Ito'y presensya. Ito, ang ritual na nakalimutan nilang sabihin sa iyo. Lumalaki tayong may mga bagay na palaging naririnig. Huwag magwalis sa gabi. Magsuot ng pula kapag kumukidlat. Ibulong ang mga hiling sa iyong kanin bago kumain. At habang ang ilan ay natatawa sa mga ito, alam nating malalim sa loob natin, may bigat ang mga iyon. Dahil dito sa Pilipinas, ang mga ritual ay hindi lang basta mga lumang gawi, sila'y mga tulay. Sa pagitan ng nakikita at di nakikita. Sa pagitan ng ating mga hangarin at ng ating kakayahang maniwala. Kaya kapag may nagsabi, magpahid ng kanela at asukal sa iyong balat, at darating sa iyo ang yaman. Tila kakaiba pakinggan, ngunit hindi imposibleng paniwalaan. Dahil matagal na tayong naniniwala sa mga tahimik na kapangyarihan, sa mga layuning ibinubulong sa mga kilos, sa unibersong tumutugon sa pinakatahimik na bahagi ng ating pagkatao. Hindi ito tungkol sa pamahiin. Ito ay tungkol sa kamalayan, pagkakaayon, enerhiya. At marahil, marahil lang, isang paalala na ang yaman ay hindi kinukuha sa puwersa. Ito ay dumadaloy, kusa. Ang simbolismo ng asukal at kanela. Bago ang ritual, bago ang katawan, bago ang pagnanais ng yaman, naroon ang dalawang simpleng sangkap na ito. Kanela. Asukal. Matatagpuan sa halos bawat kusina, karaniwan, pamilyar. Ngunit tumingin kang muli. Dahil sa tahimik na mga aral ng maraming sinaunang landas, kabilang na ang Zen, Budismo, at karunungang bayan, walang bagay ang tunay na karaniwan. Lahat ay may kahulugan. Lahat ay enerhiyang naghihintay na gunitain. Kanila? Ang apoy sa loob, ang kanila ay init. Ito'y ginigising ang pandama, pinaiikot ang daloy, inilalapit ang dugo sa balat, gaya ng katotohanang umaahon mula sa kaluluwa. Sa mga tradisyonal na kasanayan, matagal nang kinikilala ang kanela bilang pampalasa ng lakas at galaw. Ito'y nagbibigay buhay. Ito'y humihikayat ng pansin. Ito'y nagsasabing, gumising ka. May bagay na para sa'yo rito.
Sa maraming turo ng silangan at metapisika, ito'y konektado sa solar plexus, ang sentro ng enerhiya para sa personal na kapangyarihan, kumpiyansa, at paglikha. Kapag pinapahiran mo ang iyong sarili ng kanela, kahit marahan lang, para mong sinasabi sa universo, handa na ako, inaangkin ko ang aking enerhiya. Pinalalaya ko ang mga hadlang, kumikilos ako. Hindi ito tungkol sa pamimilit ng resulta. Ito ay ang pagsindi ng apoy sa loob ng iyong hangarin at hayaan ang init nitong humaplos sa iyong realidad. Asukal. Ang tamis na umaakit ngayon. Pag-isipan ng asukal. Hindi ito nagniningas, hindi ito sumisigaw. Ito'y umaakit. Kahit sa kalikasan, ang tamis ay may kapangyarihang humila papalapit. Mga bubuyog, mga bata, mga alaala. Ang asukal ay laging nauugnay sa saya, ligaya, pagdiriwang, at sa metapisika, sa pagtanggap. Kung ang kanela ay nagsasabing lumakad, ang asukal ay nagsasabing lumapit. Pinalalambot nito ang enerhiya. Pinaalala nito sa atin na hindi lang tayo pinapayagang maghangad ng kasaganaan, pinapayagan din tayong malasap ito. Tikman ito, patahanin ito, pahintulutan itong manatili. Sa inspirasyong Budista, mahalaga ito. Ang yaman ay hindi isang bagay na hinahabol tulad ng magnanakaw sa dilim. Ito'y isang bagay na tinatanggap mo, gaya ng ulan, matapos ang mahabang tagtuyot. Ang asukal sa balat ay hindi lang alay. Ito'y simbolo, karapat-dapat ka sa tamis. Magkasama, ang sayaw ng pagtulak at paghila. Ngayon isipin mo silang magkasama. Kanela at asukal, init at tamis, galaw at atraksyon, lakas ng lalaki at lakas ng babae sa balanse. Kapag inilapat sa balat ng may hangarin, hindi sila nagbubunsod ng mahika. Binubuhay nila ang alaala. Binubulungan nila ang iyong mga selula. Alalahanin mo kung sino ka. Hindi ka desperado. Ikaw ay magnetiko. Sa Zen, ang paggawa ng isang bagay ng simple at may malay ay nagpapabago sa mismong gawain. Hindi ito tungkol sa sangkap. Ito'y tungkol sa paraan ng paghipo mo sa iyong sariling katawan. Ang paggalang. Ang katahimikan. Ang paniniwala. Dahil kapag kalmado ang isipan at nakaayon ang espiritu, maging ang asukal at kanela ay nagiging kasangkapan ng pagbabago. Ang katawan bilang lagusan ng enerhiya kadalasan, tinatrato natin ang katawan bilang hiwalay na bagay. Hiwalay sa ating mga pangarap.
Hiwalay sa ating espiritu. Hiwalay sa buhay na nais nating likhain. Ngunit sa halos lahat ng sinaunang tradisyon, mula sa mga mongheng Budista na nakasuot ng kulay zaferan hanggang sa tahimik na mga albularyong Pilipino na may mainit na palad at langis na mula sa halaman, ang katawan ay hindi hadlang. Ito'y tulay. Kung saan nagkikita ang espiritu at balat sa pagsasanay ng Zen, ang katawan ay sagrado. Hindi dahil sa itsura nito kundi sa kung ano ang laman nito. Hininga, kamalayan, buhay. Kahit ang pinakasimpleng kilos, pagtayo, paglakad, paghipo sa sariling balat, ay tinuturing na pagkakataon upang magnilay. Pagbabalik sa kasalukuyan. Kaya kapag may inilagay ka sa iyong balat, pulbos, langis o halimuyak, hindi ka lang basta naglalagay ng sangkap. Inaanyayahan mong pumasok ang enerhiya. Para mong sinasabi, narito ako, gising ako, handa akong tumanggap. Ang pulsuhan. Punto ng daloy. Marami ang gumagamit ng pulsuhan, ang malambot, panloob na bahagi, bilang lugar ng pagpahid sa ritual na ito. Bakit? Dahil sa pulsuhan nananahan ng pintig. Doon marahang tumitibok ang iyong lakas buhay, mulit-muli. Ito'y sensitibo. Bukas, tumatanggap. Sa parehong silangang medisina at sa tradisyong hilot ng Pilipino, ang pulsuhan ay isang punto ng pagsusuri, basbas, at paghawak. Ito rin ang bahagi na ating inilalantad kapag tayo'y sumusuko, kapag sinasabi nating, ako'y may tiwala. Kaya kapag pinahiran mo ito ng kanela at asukal, hindi sa pagmamadali, kundi may paggalang isang bagong mensahe ang iniaalok mo sa iyong daloy. Hayaan mong dumaloy ang kasaganaan sa akin, gaya ng malayang pagdaloy ng aking dugo. Iba pang energetic points. Bagamat karaniwang ginagamit ang pulsuhan, may ilan ding pinapahiran ng lugar ng puso, solar plexus, o batok. Bawat isa ay may dalang simbolismo. Puso, kung saan naninirahan ang kagalakan at pasasalamat. Solar plexus, apoy sa loob, lakas ng loob, at tiwala sa sarili. Batok, madalas sa kulturang Pilipino, ay sentro ng tensyon, tagapasan ng katahimikan at bigat. Ngunit hindi ito tungkol sa saan. Ito ay tungkol sa paano. Kahit anong bahagi ang piliin mo, pulsuhan, dibdib, noo, hipuin ito na para bang mahalaga. Dahil mahalaga ito, hindi mo pinapalamutian ang balat, ginising mo ang alaala.
Ang katawan natin ay naaalala ang mga nakakalimutan ng isip. Sa araw-araw na buhay sa Pilipinas, kadalasan, ang katawan natin ang unang nakakaramdam ng mga bagay na itinatanggi natin. Ang stress na ayaw nating aminin. Ang pananabik na pilit nating nililibing. Ang pag-asa na di natin masambit ng malakas. At gayon paman, tayo'y nagpapatuloy. May rosaryo sa bulsa. May tahimik na dasal sa jeep. May dampi ng palad sa noo bago matulog. Hinahaplos natin upang maghilom. Kumikilos tayo upang maniwala. Pinapawisan, umiiyak, dumaramdam dahil tayo'y buhay. Kaya kapag ginawa mo ang ritual na ito, tandaan, hindi mo lang hinahaplos ang katawan mo. Ginagising mo ang iyong enerhiya. Humihiling kang mapansin ka ng universo, sa kabuuan, sa kasalukuyan, sa buong pagkatao. Ang ritual, paano ito isinasagawa ng may kamalayan? Hindi mo kailangan ng kandila. Hindi mo kailangan ng insenso. Hindi mo rin kailangang manahimik, bagamat nakatutulong ito. Ang kailangan mo ay presensya. Dahil hindi ito tungkol sa pagpapahid ng pampalasa sa katawan at paghihintay ng baryang babagsak mula sa langit. Ito'y tungkol sa pagsasabi sa universo, sa bawat hininga, na handa kang tumanggap, nang hindi namamalimos, nang hindi naghahabol. Ito'y tungkol sa pagkaayon, sa layunin, sa enerhiya. Sa mas malalim na bahagi mo na naaalala, hindi ka kailanman nawalan ng kapangyarihan. Hakbang uno, maghanda ng may layunin, humanap ng tahimik na sulok. Hindi kailangang ito'y banal na lugar. Maaaring ito'y iyong kusina. Isang kuwartong ligtas ang pakiramdam mo. O isang balkonaheng hinahaplos ng hangin. Kumuha ng maliit na mangkok. Ilagay isang kurot ng kanela, mainit, matatag, may lalim. Isang kurot ng asukal, puti o kayumanggi, pino man o hilaw. Walang tamang uri, ang mahalaga ay ang layunin. Haluin ito gamit ang iyong mga daliri, dahan-dahan. Pukawin ang iyong pandama, damhin ang butil, amuyin ang halimuyak. Hindi lang ito halo. Ito ay mensaheng unti-unting nabubuo sa iyong mga palad. Bago pa ang ano paman, huminto saglit, pumikit. Huminga ng malalim at bulungin, binubuksan ko ang aking enerhiya para sa daloy. Pinalalaya ko ang kakulangan. Tinatanggap ko ang kasaganaan. Hindi mula sa takot, kundi mula sa kapayapaan. Hakbang dalawa. Pumili ng lugar, gamitin ang iyong intuisyon. Pulsuhan, dibdib, batok, alinmang bahagi ng katawan na ramdam mong bukas at banayad ang enerhiya.
Ipatong ang kamay sa ibabaw ng iyong katawan. Saan ito mainit? Saan ka hinihila ng pakiramdam? Piliin ang bahaging iyon. Hindi ka basta nagpapahid ng pampalasa. Ginigising mo ang alaala. Isang mahinahong alaala sa katawan na nagsasabing, ligtas kang humiling, mangarap, at tumanggap. Hakbang tatlo. Ang pagpapahid: isawsaw ang mga daliri sa pinaghalong kanela at asukal. Ihaplos ito ng banayad, paikot-ikot, sa napiling bahagi ng katawan. Walang pagmamadali. Walang puwersa. Hayaan mong maging kalmado ang hininga. Lumambot ang iyong paningin. Habang hinihipo mo ang iyong balat, isipin mong may init na pumapasok sa katawan. Hindi apoy, kundi banayad na liwanag. Isang hudyat gaya ng parola sa hamog na tumatawag sa yaman at kapayapaan. Hindi lang pera ang iyong iniisip, kundi kalayaan. Isipin mong ikaw ay nagbibigay para sa pamilya, tumutulong sa iba. Nagigising na walang takot, ngumiti sapagkat sapat ka na. Sabihin sa isip o ng malakas, hindi ako naghahabol. Ako ay umaakit, hindi ako natatakot. Ako ay handa na. Hakbang apat. Linisin ang banayad at magpasalamat. Pagkalipas ng ilang minuto, maaari mong hayaang manatili ito sa balat o hugasan ng marahan. Alin man ang piliin mo, tapusin ang ritual sa pasasalamat. Ipaglapit ang mga palad. Yumuko ng bahagya. Magpasalamat sa sarili, sa pinagmumulan, sa di nakikitang puwersang gumagalaw sa kabutihan. Tapos na ang kilos, ngunit patuloy ang enerhiya. Nagsindi ka ng hudyat. Ang kasunod na pagdaloy ay kusa ng bubuo ng sarili nitong landas. Panghuling paalala, ang ritual ang kasangkapan, ikaw ang mahika. Hindi gagana ang ritual na ito para sa lahat. Hindi dahil may kulang dito, kundi dahil marami ang susubok na puno ng pag-aalinlangan, padalos-dalos, o kasakiman. Ngunit kung gagawin mo ito ng may katahimikang may tiwala, ng may lambing imbes na pagkapit, may magbabago. Maaaring ito'y swerte mo. Maaaring ito'y puso mo. Maaaring pareho. Sapagkat minsan, hindi mo kailangang lumaban ng mas matindi. Kailangan mo lang tumahimik at ibuka ang iyong palad. Mga turo ng Zen tungkol sa kayamanan at daloy sa kanluran. Madalas ituring ang kayamanan bilang isang bundok na kailangang akyatin. Sa silangan, lalo na sa Zen, ang kayamanan ay ibang-iba. Ito ay daloy, flow. Ang kayamanan ay hindi hinahabol. Ito ay inaayunan. Hindi dahil pinipilit ito, kundi dahil handa na tayong akuin ito ng may kahinahunan.
Pagbitaw sa paghigpit. Nakita mo na bang lumiko ang ilog sa paligid ng isang bato? Hindi ito nakikipagtalo. Hindi ito nagtutulak. Ito'y dumadaloy, hinahanap ang daan. Ito ang daan ng Zen. Kapag kumakapit tayo ng mahigpit, sa kontrol, sa takot, sa desperadong pagnanais, tayo mismo ang humaharang sa enerhiyang nais nating akitin. Tinuturo ng Zen, kapag mas mahigpit ang hawak, mas kaunti ang hawak mo. Kapag mas marunong kang magpakawala, mas lalo kang nagiging buo. Hindi ito tungkol sa katamaran. Ito'y pag-unawa na ang paghabol ay lumilikha ng ingay, habang ang presensya ay lumilikha ng pag-akit. Ang katahimikan bilang hudyat sa mga monasteryo ng Budismo, tahimik na nagwawalis ang mga monghe. Hindi dahil marumi ang sahig, kundi dahil ang mismong kilos ng pagwawalis ay isang meditasyon. Ganon din ang iyong ritual gamit ang kanela at asukal. Hindi ito tungkol sa resulta. Ito'y tungkol sa sandali, sa hininga, sa galaw ng mga daliri, sa pagbukas ng puso. Ang katahimikan ay hudyat. Ito'y nagsasabi sa universo, sapat na ako. Hindi ako umaabot. Handa na ako. At mula sa katahimikan, nagsisimula ang paggalaw. Ang hindi pagkapit ay hindi kawalan ng pagnanais. Marami ang hindi nakakaunawa sa turo ng Budismo tungkol sa non-attachment o hindi pagkapit. Akala nila'y kailangan mong bitawan ang pagnanais. Ngunit ang tunay na non-attachment ay ito. Maaari kang magnasa ng malalim, nang hindi hinahayaang tukuyin nito ang halaga mo. Maaari mong hangarin ang pera, hindi para magyabang, hindi para mag-imbak, kundi upang mabuhay ng malaya, matulungan ang pamilya, makatulog ng walang pangamba. Kapag ginawa mo ang ritual na ito ng may ganoong kalinawan, hindi ka naghahabol ng pera. Inaanyayahan mong pumasok ang kapayapaan sa iyong pananalapi. At ang kapayapaan, kapag inalagaan, ay nagiging kasaganaan. Kayamanan bilang refleksyon ng panloob na kalagayan. Tinuturo ng Zen na ang panlabas na mundo ay salamin lamang. Ang magulong isipan ay laging kakikitaan ng kakulangan. Ngunit ang ugnay sa sarili, ang nakaugat na espiritu, ay nakakakita ng pagbubukas ng pinto, kahit maliit pa ito. Kaya ang ritual ay hindi mahika. Ito ay salamin, paalala, na kapag bumalik ka sa iyong sarili, sa iyong hininga, sa iyong halaga, sa tahimik mong kapangyarihan, saka nagsisimulang tumugon ang buhay. Hindi palaging agad-agad, hindi palaging ayon sa inaasahan, ngunit palaging may kabuuan. Kumilos, ngunit huwag magmadali. May karapatan kang magsikap, magplano, mangarap ng mas malaki, ngunit huwag magmadali.
Huwag hayaang lamunin ng pagmamadali ang biyaya. Sa Zen, ang landas ay tinatahak ng dahan-dahan. Isang maalam, mulat na hakbang bawat sandali. At marahil, ito ang itinuturo ng kanela at asukal, na ang pinaka-powerful na mga ritual ay hindi tungkol sa bilis, kundi sa pagkaayon. Bakit ito tumitimo sa pusong Pilipino? Tayo ay mga taong may tahimik na paniniwala, hindi palaging maingay, hindi palaging tiyak, ngunit palaging, palaging may hinahawakang hindi nakikita. Pananampalataya, pag-asa. Isang pangakong ibinubulong sa sarili, kahit walang nakikinig. Mga ritual sa gilid ng araw-araw sa Pilipinas, ang mga ritual ay hindi laging nagaganap sa malalaking altar. Minsan, nagaganap sila habang nagsisindi ng kandila sa bangketa bago ang isang job interview, habang nagaantanda ng krus bago sumakay sa punong jeep, habang binubulong ang Lord Please sa harap ng A T M. Lagi nating dala ang kabanalan sa mga bagay na karaniwan. Isang basong tubig sa tabi ng bintana. Pulang laso na nakapining sa damit ng sanggol. Asin na itinapon sa likod. Baryang inilagay sa pitaka bago magbagong taon. Hindi lang ito mga pamahiin. Ito ay paraan ng pagsasabi. Ginagawa ko ang bahagi ko. Ngayon, nagtitiwala akong tutugon ang universo karunungan ni Lola. Pagsisikap ni Kuya lahat tayong Pilipino ay lumaking may mga aral na nakatago sa mahihinang tinig. Huwag maglinis sa gabi. Kumain ng may pasasalamat. Huwag mangutang tuwing Biyernes. Huwag magsalita ng masama kapag umuulan. Hindi ito mga batas. Ito'y mga paalala na ang enerhiya ay mahalaga, na ang timing ay may saysay, na ang mundong hindi natin nakikita ay may sariling kumpas. At kapag tahimik tayong nakikinig, maaari tayong sumayaw kasama nito. Kahit si Kuya na maagang gumigising para magmaneho ng tricycle, dala niya ang tahimik na paniniwala. Hindi man niya ito banggitin. Alam niyang may swerte at ito'y kinikita sa sipag. Ngunit higit sa lahat, sa layunin. Pananampalatayang naninirahan sa katawan. Para sa marami sa atin, ang pananampalataya ay hindi laging pinapahayag. Ito'y nananahan sa mas malalim na bahagi, sa ating mga balikat, sa ating likod, sa ating hininga. Ang inang naglalakad papuntang simbahan tuwing Miyerkules bago pumasok sa trabaho. Ang estudyanteng may rosaryo sa bulsa habang may pagsusulit. Ang O F W na hinahaplos ang pintuan bago lumisan papuntang paliparan.
Ito ang ating mga ritual. Ito ang ating paraan ng pagsasabing, hindi ko alam ang mangyayari, pero naniniwala akong magiging maayos ako. Kaya kapag may ritual tulad ng kanela at asukal, mainit, tahimik, puno ng simbolismo, pakiramdam natin. Pamilyar ito, hindi bilang isang bagong bagay, kundi bilang isang alaala ng matagal na nating alam, ngunit sa ibang anyo. Ang ugnayan natin sa kasaganaan. Hindi natin hinahabol ang kayamanan tulad ng iba. Ipinagdadasal natin ang sapat. Sapat para maipag-aral ang mga anak. Sapat para makabili ng bigas hanggang sa susunod na sweldo. Sapat para makatulong sa kapitbahay kung kailangan. Ngunit sa kaibuturan, nangangarap tayo ng higit pa. Hindi para sa yabang, kundi para sa kalayaan. Upang huminto sa pag-aalala. Upang makahinga ng maluwag. Upang makapagbigay hindi lang tira-tira. Kaya gumagana sa atin ang mga ritual na tulad nito. Dahil hindi natin ito tinitingnan bilang mahika, kundi bilang pag-asa na may kalakip na pagkilos. Isang sandaling huminto at sabihin, Diyos, Universo, buhay, handa na ako. Nagtrabaho ako. Naghintay ako. Tinatanggap ko pangwakas na pagninilay. Hindi asukal ang mahalaga, kundi ikaw sa ngayon, marahil ay nawala na ang amoy ng kanela sa iyong balat. Nahugasan na ang asukal. Wala nang laman ang mangkok. Lumipas na ang sandali. Ngunit may naiwan. At ang bagay na iyon ay ikaw. Ang tunay na ritual ay ang pagbabalik sa iyong sarili. Tingnan mo, hindi ito kailanman tungkol lang sa pampalasa, o sa asukal, o sa balat. Ito ay tungkol sa paghinto, sa hininga, sa paraan ng paglambot ng iyong puso, at ang tahimik nitong pag-amin, nais kong makaranas ng mas maganda, at naniniwala akong karapat-dapat ako. Iyan ay isang banal na bagay. Hindi maingay, hindi madula, ngunit sagrado. Dahil sa isang mundong laging nagsasabing, bilisan mo, gumawa ka pa, habulin mo pa, pinili mong tumigil. Maniwala ng walang ingay, kumilos ng walang takot. At ang katahimikang iyon, ang pasyang iyon, iyon ang tunay na yaman. Direksyon, hindi desperasyon. Maging totoo tayo. Marami ang makakarinig ng ritual na ito at tatawa. Sasabihin nilang, ito'y puro pag-aasam. Masyadong malambot, masyadong kakaiba, masyadong espiritual. Hayaan mo sila. Dahil alam mo ang totoo, hindi ito kailanman tungkol sa pagyaman sa isang iglap.
Ito'y tungkol sa pagliko ng direksyon, mula sa kakulangan tungo sa layunin, mula sa takot tungo sa pananampalataya, mula sa pagmamakaawa tungo sa pagtanggap. At ang pagbabagong iyon ay higit pa sa anumang mabilis na pera. Ikaw ang matagal ng pintuan, ang pinakamakapangyarihang mga ritwal ay hindi nagbabago sa mundo. Binabago nila ikaw. At kapag ikaw ay nagbago, ang mundo ay tumutugon. Dahil ang kasaganaan ay hindi dumarating na may kulog. Hindi ito kumakatok dala ang gintong sobre. Ito'y unti-unting sumusulpot sa mga hindi inaasahang biyaya, sa mga sandaling may kapayapaan na hindi mo maipaliwanag, sa tahimik na kumpiyansa na pumapalit sa pagkabalisa. Ang ritwal na ito ay hindi nagbukas ng kung anong bagay sa labas mo. Binuksan nito ang matagal nang naghihintay sa loob mo. Ang pagiging bukas, ang malinaw na pananaw, ang tahimik na katiyakan.